Si Nanay Edna Alejandro. Humingi po siya ng tulong na mabawi ang kanyang menor de edad na anak mula sa nobyo nito. Ilang taon po yung anak niyo?
seventeen po.
Ilang taon po yung kanyang sinamahang boyfriend?
twenty-four na po yata, sir. Tinatago niya po yung anak ko eh. Kahit saan po kami pumunta, hindi po namin siya natatagpuan.
Anong dahilan? Ba't siya sumama dito?
Ang sabi daw po kasi nung lalaki, sir, pag hindi ka bumalik sa akin, magpapakamatay ako.
Saan po nagtrabaho itong si Aljun?
Doon daw po sa may Camellia Homes po, taga-dilig daw po ng halaman.
Anong lugar to?
Ususan po yun, sir. Sa Taguig po.
Kakausapin na natin si Miss Jurita Olvido, hepe ng C S W D ng Taguig. Ma'am Jurita, kailangan po namin ng inyong tulong. Meron po kasing isang uh, minor dito na tinangay po ng isang Aljon Kemil Brusas, twenty-four years old. Nasa Camellia Homes daw po sa Taguig at nagdidilig ng halaman itong si lalaki. So baka pwede yung i-search sa lugar at uh, kapag nakita po, sunduin itong bata.
Mas maganda siguro, papuntahin na lang po yung kliyente dito sa amin para ma-interview po namin and then matulungan namin at bigyan po siya ng assistance.
Ma'am, may kaso ba itong si Aljon Kemil Brusas?
Kung willing ang bata mag-witness against him, pwede natin masampa ang kaso.
O sige po, dadaan po muna kami dyan sa inyo.
Ah, ah, sige po, sir.
Ano po? Kasama tong si
Ipaano na lang po muna po, sir, sa police natin din po.
Nanay. Opo. Ito, si Police Inspector Josephine Basig ng Women's and Children's Desk ng Taguig P N P.
Oo, that's kay Sir Lee.
Ilan ho ba ang uh, Camellia Homes sa Taguig?
Sa may Ususan po.
Yun po sa Ususan.
Ayun, yun na po yun. Okay, sige. Dadaan po muna kami sa M S W D and then pagkatapos po sa inyo, pupuntahan po natin yung lugar sa Ususan para meron tayong i-rescue bata. Ano po, Madam?
Yes, sir. Yes, sir.
Sobrang thank you, Inspector. Mabuhay ho kayo. God bless po.
Salamat po din po, sir.
Thank you. So, ma'am, punta muna tayo sa M S W D. Gagawa muna ng mga assessment. And then after that, pupunta tayo sa police and then susundin natin bata. Kakasuhan sila lalaki. Sige.
Salamat po.
Ma'am Bali, ah, paano napunta si Grace dito sa D S W D?
Turnover po sa amin, temporarily sa holding area po siya nagstay. Nandito po sa kanyang salaysay na meron pong silang relasyon at kusang loob po siyang sumama. Dahil minor siya, isa pa rin yung paraan ng pang-aabuso kasi eh, minor de edad.
Kailan po tinurn over itong Friday?
Friday lang.
Paglabas sa paglabas po sa T V, pumunta na kagad kami.
Turnover siya ng, sa, nung lalaki sa barangay, ma'am.
Ayun.
Then wala kasing temporary shelter ang barangay, so turnover siya sa amin.
So,
Ganito po yun, ma'am. Unang-una po, nung mangyari sa kanya yun, ma'am, sa bahay po namin nila ginagawa yung mga kahayupan. Po, wala akong kaalam-alam dahil nagtatrabaho po ako sa barangay. Kasi ang ginagawa ng lalaki sa kanya, pinagbabantaan siya na pag iniwan mo ako, magpapakamatay ako. Kahit gusto niya po, Naiwasan ang lalaki at ayaw niyang sumama. Sige po ang text, ang message niya sa Facebook. Nagpicture siya sa sarili niya na nakahubad siya. Sinend niya dun sa lalaki. Inaabuso niya yung kahinaan ng anak ko. Ginawa ko po yung lahat yung best ko. Maibigay ko lang sa kanya. Pero ano po, ilang beses ko na po siya sinave. Halos mamatay na po ako sa papakiusap sa kanya. Hindi po siya nakikinig. Ano po yung sinasabi sa kanya ng lalaki? Tinatakot po siya, ilalabas niya ang mga videos nila.
Nasa sa inyo naman po lahat ng karapatan kung gusto nyo at desidido kayo mag-file ng case.
Yes, yes, ma'am.
Kasi kayo naman po ang magulang, ang women's desk po nandyan, sila po ang magkakategorize kung saan magfo-fall yung case, kung yun po yung mga allegation nyo po.
Sige ma'am, kakasuhan ko talaga po ma'am kasi
Pero based po sa turnover din sa amin, meron po kaming blotter from barang- barangay at meron din pong salaysay yung bata.
hindi mo ba nararamdaman ang nararamdaman ko? Ha? Maraming beses ka na nag nangako, ma, hindi na talaga ma. Promise. Lahat ng best ko, binigay ko sa'yo. Ilang beses na yan ma'am nagnakaw sa akin ng pera. Anong ginawa niya sa pera ma'am? Binigay niya sa lalaki niya kasi walang makain. Muntik akong atakihin sa puso sa huling pag-uusap namin ng last November pero wala.
Nanay, kasi dito sa salaysay ng anak mo, sinasaktan mo daw siya.
Mm.
Sinaktan niya, sinaktan niya po ako nung pinalo niya yung bunganga ko ng tsinelas tapos
Kailan po?
Baka naman dahil sa sumama ka dyan sa boyfriend mo.
ginanon niya. Yun nga po, pero ang pangit lang sasaktan niya po ako.
Hindi pangit. Isang beses lang punong-puno na ako, Grace.
Kahit na.
Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Alam mo ba yon? Ha? Hindi ko na kaya.
Sige, relax lang po.
Naiintindihan mo ba yon? Grabe! Wala kang malasakit sa akin sa lahat ng ginawa ko sa'yo!
Inalagaan ka niya ng seventeen years. Tapos ganito yung gagawin mo.
Nagmahal po kasi ako eh.
Buhay pa ang mga pamangkin ko.
Nagkukulang ba yung mama mo? Kasi baka kasi
Hindi po, hindi siya nagkulang. Gusto ko lang talagang makasama yung boyfriend ko.
sa ginawa mo na yan, talagang pwedeng makulong yung boyfriend mo kung sakaling maulit yan.
Mm.
Sumama ka dun at maabutan ka ng mama mo, mga pulis. Kasama mo yung boyfriend mo, automatic yan. Kumbaga,
Oo.
Opo.
agad-agad pwede yung ikulong.
Oo nga po. Kaya nga po, di muna kami magkikita, walang contact muna.
Mm.
So ma'am, anong plano mo kay Grace?
Iuuwi ko siya pero ma'am, magpa-file ako ng kaso.
Opo,
Sige po.
Hanggat hindi po nakapile ng kaso yan, ma'am, hindi po sila titigil, ma'am.
wala pong problema. Wala pong pumipigil. Ano bang plano mo?
Wala na po.
Mananahimik na ako sa buhay ko po.
Pero matagal na ba kayong magkarelasyon?
Opo, dalawang taon na po.
Alam niyo po yun, nanay, na dalawang taon na sila.
Kasi ma'am, gumawa siya ng diary. Doon ko nalaman ang lahat na nagalaw na pala siya. Doon ko nabasa lahat.
Saan mo siya nakilala?
Nag-text lang po siya sa akin eh. Nag-meet kami. Nung una, ayoko sa kanya. Tapos nung pangalawa po, naipagkita po ako ulit sa kanya. Hanggang sa patuloy na po yung pagkikita namin.
Alam niya ba na minor ka?
Opo.
Hindi ka naaawa kay mama mo?
Kasama ko nun, di ba?
Naawa. Naawa po.
Pero bakit mo ginagawa?
Nagmahal po kasi ako.
Lahat in-effort ko. Ginawa ko lahat bilang isang ina. Lahat ng gusto niya nakukuha niya sa akin.
Nakikita mo ba ang sakripisyo ng nanay mo? Sana ito huli na to sa pagsabi mo ng promise, ha? Yun yung sinasabi ko sa'yo, magkaroon ka ng pangarap sa sarili mo. Yung ano ba yung masasabi mo na ito na ikaw ngayon? Na para makita na maging proud naman yung mama mo na Ah, okay. Dahil naabot mo yun. Sabi ko nga sa'yo, magkaroon ka ng pangarap para sa sarili mo. Kasi mas higit pa doon ang makikilala mong lalaki. Ang bata mo pa. Hindi pa huli ang lahat. Pwede ka naman magmahal nang hindi ka sasama. Sa tamang panahon, oh, andyan, pwede ka na mag-decide. Una, hindi mo masasaktan ang mga taong nagmamahal sa'yo.
Magpapakatina na po talaga ako.
Hindi po, ma'am. Tuloy na lang po.
Anong klaseng tao ba yan si...
Ayun po, adik po yan talaga, ma'am.
Hindi naman siya adik eh.
Magulong tao. Hindi ko po alam. Siya po yung pasimuno ng gulo.
Hindi niyo kasi siya nakasama.
Ha? Alam ko, wag mo na, Grace. Ma'am, wag mo.
Sinisiraan kasi siya.
Ma'am, ganito po ha. Unang-una po, bago po kami pumunta ng ususan, inalam ko po ang background niya, ma'am. Bakit ko po malalaman ang background niya, ma'am, kung hindi ko po inalam?
Yung mga kasama niya yung nagsabi ng medyo siya adik.
Ha? O, basta, wag na.
Yung mga kasama niya yung adik.
Pag, Grace, ipagtatanggol mo siya kasi. Kasi alam, pinagtatanggol mo siya.
Hindi ko siya pinagtatagal kasi alam ko totoo. Alam ko yung totoo.
Wag na, wag na, wag na. Ano ba ang katawan niya?
Ma, ano naman po yun? Okay na po yun. Mapapatunayan naman yan. May drug test naman po yan.
So, nanay, iuwi mo na si Grace ngayon. Okay, sige po.
Sir Idol, maraming salamat po at nakapag-file na po ako ng kaso laban po sa boyfriend ng anak ko at nakauwi na po siya. Maraming salamat po, Sir Raffy. Mabuhay po kayo.
Thank you, Mama. At mag-aaral na talaga akong mabuti. Thank you.
Salamat.
Sorry.
Love you, be.
Love you too, Ma.